So, welcome back to Maria KaNegosyo at ngayong episode, mga langga, ay makikilala natin yung mga hari ng Why Not. Ayan, sila Sir Benji and Sir Ayan, ang popoging mga Why Not dito yan sa Mindanao.
Benji. Junaid.
So, ipapakita po natin yung products nila at kung paano nila ito ginagawa at makakakuha din kayo dito ng mga technique or idea sa pagbi-business. Ayan, puro po sila mga young entrepreneur na nagsusumikap para makatulong sa kanilang pag-aaral at sa kanilang parents. So, sa mga bata dyan o sa mga kahit hindi bata ha, sa mga gustong pasukin yung business ng peanuts. So, ayan na mga langga at abangan nyo ang episode ng Why Not. Dito lang yan sa Maria KaNegosyo.
Hi everyone, I'm Benji Villanueva Mencias from Carmen, North Cotabato, currently studying at University of Southern Mindanao, taking up Bachelor of Science in Agriculture. And my business is Why Not Ghee from Nuts. So nagsimula ako sa pagnenegosyo nung grade 12 po ako. Tapos pumasok sa utak ko magnegosyo kasi yung parents ko is farmers. So paano kaya kung gayahin ko sila? <laughs> Napasok sa utak ko is yung mani or peanut. So ayun, nagpatanim sila mama. Nag-research ako. Actually, research ko lahat. Doon may mga products akong nakikita. Kung ano yung wala, yun yung anong ginawa ko para maging maiba naman sa kanila. Kanina is demo namin nila ma'am is yung paano process ng peanut oil and peanut flour. So, ang mga products ko naman is meron akong crunch nut, peanut polvoron, peanut oil, then peanut flour. Na-maintain ko ang negosyo ko dahil sa pagsusumikap. Pagbebenta sa school, introduce sa kahit saang tindahan.
Hanggang sa ano, lumago po. Yung puhunan ko po ay ano, nagsimula sa ano, pag-iipon na nanggaling sa bulsa ng magulang. Nung first year college po ako, doon po nagsimula akong establish yung business at kumuha ako ng puhunan sa sariling bulsa ng aking mga magulang na binibigay nila sa akin sa pag-aaral. So ang ginawa ko po is i-keep or ano, mag-ipon po para makabili ng packaging, ingredients, and peanuts. And also, nag-sacrifice rin po ako na naranasan kong kumain ng isang beses ang araw. Isang pastil. <laughs> So ang first po na produkto ko is Crunch Nut. Then nung ano, nagsimula po ako magbenta, doon ay ano, kumikita naman po ako pero maliit lang. Yung next naman na product ko is peanut polvoron. Ayun, medyo ano, lumakas na lumakas yung ano, yung benta ko. Tsaka next is yung peanut oil doon. Doon naman sa peanut oil, maraming nagtaka bakit daw may ano, may oil sa mani. <laughs> So ayun, binigyan ko sila ng idea kung paano ba gawin, ano yung mga ano, health benefits na mabibigay. Naisipan kong magnegosyo ng peanut products is because napansin ko dito sa aming lugar, wala masyadong gumagawa ng produktong galing sa mani. So ayun, napagtanto ko na paano kaya kung gumawa ako ng produkto na galing sa local farmers dito sa amin. Kasi napansin ko, yung mga peanut namin is hanggang streets lang. <laughs> Hindi siya ano, ginagawang ano, walang innovative na ano, na product sa peanut dito sa amin. Dahil sa ano, sa Why Not, sa ano, sa negosyo ko, nakapagpundar ako ng motor. Tapos nakapagpagawa na ng facility. Then nakabili ng mga gamit sa pagluluto, sa pag-process ng oil, at nakahelp na rin sa mga resellers ko, which is ang pinipili ko po is students, co-students ko lang sa university. At nabigyan ko sila ng trabaho. Life challenges ko, walang naniniwala sa akin. Sa kuwan lang po, ano yun, sariling sikap. Kasi pag ano, pagka walang tiwala yung tao sa'yo, mas ano, mas lalo kang gumaganahan. <laughs> Nag-give up ko ng mga bagay is cellphone. Na ano, good for 2 weeks. Sabi ko, benta ko muna para makaproduce ng produkto. At times 2 yung ano, balik sa akin. <laughs> Production per cycle, yung tinatawag namin dyan. So, one week, sa Crunch Nut, makaproduce kami ng 100 packs. 100 packs, peanut polvoron, crunch nut, Peanut flour namin is it depends kung ilang liters ba yung kailangan na oil na in order ng client namin. Direct to consumers po siya. Kasi nagpo-produce po kami per week, pero dalawang beses po. Kasi meron yung mga pre-order, meron pong ganun. Last week, nag-order sila, tapos gusto nila is this week na makuha po. Struggle ko naman sa business ko po kasi ako po ay estudyante pa lamang. So napakahirap po talaga na maging estudyante na may pangarap o negosyo. Kasi ang hirap i-manage ng time. Kung may orders naman, 50-50 kung provide ko ba o hindi. Kasi pagkagaling ko sa eskwelahan is pagkadating ko sa bahay, pagod na talaga. So, ang mga produkto ko po ay available sa mga karatig bayan at probinsya dito sa North Cotabato po. Doon po sa South Cotabato, General Santos, Davao, and dito naman po sa North Cotabato is meron pong Kidapawan, Carmen, Kabacan, Mlang, Tulunan. At sa mga ano naman po, sa mga malalayo, nag-ship naman po kami. Pwede kayong tumawag sa aming hotline number at meron kaming business page na Why Not Give From Nuts. So search nyo lang po Why Not, which is YNUT.
So I'm Junaid Pango, 20 years old, currently taking Bachelor of Science in Agriculture at USM, University of Southern Mindanao. Bago lang kasi kami nagkakilala ni Benji, yung CEO ng Why Not, Give From Not. So, nag-start yan nung nagpatulong siya sa akin ng magdala ng machine sa college namin kasi may interview siya from DA 12. So, napag-isip ko na paano kaya kung start ko na rin ang sarili ko na mag-business na makatulong si Benji sa akin, na pwede rin ako matuto sa kanya kung paano niya sinimulan ang kanyang business. So, after nun, kay nag-decide si Benji na isama ako sa kanya as a marketing manager. So, hindi ako dalawang isip na, oh, sasali ako sa'yo. Kasi gusto ko rin matuto mag-business. Kasi as a student, gusto ko rin matulungan ang family ko sa financial. Nagsama kami ni Benji sa business is hindi pa nag-abot ng 1 year. So si Benji, isang matalik kong kaibigan na Napakabait, masayahing tao, hindi marunong magalit, at matulungin sa pamilya, hindi lang sa pamilya, kundi sa kapwa. And lagi niyang minomotivate ang ibang tao, hindi lang sa problema, kundi kung paano mo ihawon yung problema mo sa ganitong bagay. So, sa business si Benji, alam ko yung struggle niya through his business. Like nakwento niya sa akin kung paano siya nagsimula, kung paano lumago ang kanyang business. So, ang masasabi ko lang is continue lang sa pagsikap at marunong lumingon sa pinanggalingan at makinig sa mga payo ng matatanda, especially sa mga parents. At normal naman siguro na magkamali. Parang gawin nating motivation ang isang pagkakamali. Kasi kung walang pagkakamali, wala kang matutunan sa iyong ginagawa.
About naman po sa partnership, meron pong advantage, which is napapagaan po ang production, lahat ng mga trabaho sa kumpanya, lahat po ng mga kailangan gawin ay napapagaan. Yun po yung advantages ng isang business partner. So sa mga interested na matuto about sa business, pwede po kayong pumunta sa aking production site. Pwede kayo mag-message sa aming business page. At kami po ay tumutulong kung paano ba ma-handle ang isang negosyo. At nagbibigay po kami ng ideya sa mga kabataan at mga farmers na gusto mag-innovate ng kanilang mga crops. Ang address ng facility po namin ay nasa USM Food Lab, Smart. And ang aming production site is meron kami dito sa Carmen, North Cotabato. And meron kami sa Kabacan po sa USM Smart. Mga entrepreneur po na gustong magnegosyo ng peanut or nagbabalak na gumawa ng peanut oil or anong klaseng oil is pwede kayo mag-inquire po sa aming business page. Message lang po kayo na nagbebenta po kami ng mga machines sa paggawa ng peanut oil at ibang oil po. Sa mga kabataan po dyan na gusto matutong magnegosyo, subok lang po ng subok. Kasi huwag kang matakot mag-fail. Kasi kung hindi ka failure, hindi ka matututo. Katulad sa akin, estudyante, pero sumubok. At ayun, Isa ng agripreneur. Ang advantage po sa pagiging agripreneur or entrepreneur, habang nag-aaral ka pa po is provide mo yung mga kailangan mo, yung mga sariling gusto mo, is nabibili mo na. Nakakatulong ka na sa magulang mo, nakakatulong ka na sa ibang tao, katulad po sa akin, nakakatulong na ako sa mga co-students ko, nabibigyan ko sila ng trabaho. Sa mga gusto pong maging reseller ng aking produkto, message na po kayo. Kahit saang lupalop ka po ng Mindanao, papadalan ka po namin. Ang business kasi is hindi pa natin stable. So meron tayong mga tinatawag na apps. So doon po is nakita tayo ng opportunities, like marami tayong nabebenta, ganun, marami tayong consumers, and meron ring isang downs, yun. Ang downs po is doon is lumiliit yung consumers mo and lumiliit yung kita. So doon ka nalulugi. So ang mapayo ko lang po is consistent lang. Huwag ka lang mawala ng pag-asa, maintain your strategies, and kung gusto mong talaga umangat, hanap ka lang ng mga possible consumers na hindi pa nila na-try yung products mo. Ang mapapayo ko po sa mga business owner na nahihirapan sa mga consumers nila, na market yung products nila, bago ka mag-create ng isang business or negosyo, identify your market targets. Identify before you sell your products. Because kung wala kang research, ang mangyari dyan, walang bibili ng products mo. So, ang unang gagawin mo ay, katulad po sa akin ay isang food processing. So, ang ginagawa ko po is a free taste muna. Then, after a week, babalik ako sa kanila, magbebenta na ako. Kasi, dun kasi sa free taste is, dun nila malalaman kung pasado ba sa panlasa nila or satisfied ba sila. Kasi after a week niyan, is hahanap-hanapin yan nila. So, yun ang advice ko sa mga business owners. Take time, research, and find your consumers' quality standard. Meron tayong issue sa social media na tinatawag natin diploma or diskarte. So, ako is as a business owner na nag-aral ng college. So, meron pong difference yan. Merong advantage and disadvantages. So, meron po tayo sa diskarte. O, sa diskarte, mabibigay mo yung oras na kailangan ng negosyo mo.
At ang problema dyan is hindi mo alam paano mag-market target. Hindi mo alam paano mag-research, paano mo improve yung products mo or yung business mo. Ito naman sa diploma, ito, may advantage and disadvantages. Advantage po ng diploma is marunong ka mag-research. Alam mo kung ano yung identify mo na consumers. Ano yung standard na kailangan ng mga consumers mo. And marunong ka mag-research. Ano yung mga kailangan improve sa produkto mo. And disadvantages naman is kung diploma naman, kung wala kang negosyo, <laughs> is you will be relying on parents' money. Seryoso. Kailangan mong mag-stick sa pera ng magulang to survive. So, for me, pipiliin ko dalawa. <laughs> Kasi, kung kaya mo naman ipagsabay, pagsabay mo na. Pipiliin ko diploma tsaka negosyo. 'Di ba? Diskarte. Kasing diploma, walang magnanakaw niyan sa'yo. <laughs> Di yan mawawala sa'yo. Pero yung business, stay in sa'yo. Merong ups and downs. Yun ang disadvantages ng diskarte. So, ang pipiliin ko, dalawa. <laughs>